So what's up mga kanter, panibagong araw, panibagong video naman ang inyong mapapanood. So for today's video mga kanter, magpapandaw na naman kami ng trap. So ayun mga kanter, samahan nyo kami. So ibang spot naman pala to mga kanter.
Lumipat ulit kami mga kanter. Nabugbog na namin doon sa kabila. <laughs> So yun, sana makadali tayo. Kahit kunti lang.
Oo.
<laughs> So yun, tara.
So unang trap dito lang pala mga kanter.
Doon sa loob pa.
So ayun mga kanter, dito na tayo sa unang trap na papandawin natin.
Medyo madilim pa. Ano yung trap? Singaw.
Tingaw nga.
Singaw talaga. You know.
Wala.
Ito, robot.
Robotic.
Yung nakakamatay na crab.
Yun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap. Sana makachamba tayo.
Tsamba. Tsamba wala.
Chamba wala mga kanter. Bungkang lang. Dalawa.
Laging buklo ah.
Delikado. Yun mga kanter, dito na tayo sa pangatlong trap.
Wala pa tayo nahuhuli.
Wala pa. Wala pang nahuli.
Wala talaga oh.
Wala.
Buklo na naman.
Walang ano. Tabing alimango.
Walang alimango dito.
Bungkang lang oh.
Inubos na ni. <laughs> Tara.
So yun mga kanter, dito na ta sa, tayo sa susunod na trap.
Wala.
Wala mga kanter.
Buklo na naman.
Buklo.
Mahilig sa buklo. <laughs>
Kaligmata bungkang mga kanter.
Galing mga tabingking.
So yun. Sunod na trap. Wala pa tayong binamano. Alimango mga kanter. Hindi pa tayo nakachamba.
Uy, maliit.
Maliit mga kanter. Meron na sana, kaso maliit masyado.
Naka kajang basa na kaso, maliit. Maliit masyado mga kanter. Pakawalan natin. Maliit pa.
Maliit pa masyado. Hindi pa yan kaya ng kiluhan.
<laughs> Baka masira yung timbangan mga kanter.
Hmm.
Kasama yung bungkang.
Tara. Yun mga kanter, sunod na trap.
Ay, nakachamba. <laughs> Oh, chamba.
<laughs> Yung
<laughs> Bungkang. <laughs> Wala.
bungkang na naman.
Bungkang naman mga kanter, oh.
May hipon.
May mga hipon.
Malas talaga. <laughs>
So ayun mga kanter, dito na tayo sa, sa susunod na trap.
Meron.
Meron mga kanter.
Maliit pa rin.
Pangalawa na sana ng alimango.
<laughs> Maliit pa rin mga kanter, oh.
Kaso maliit pa. Ayan oh. Masisira talaga ang ano yan, timbangan.
<laughs> Pakawalan ulit natin.
Kawalan ulit. Sobrang liit pa.
Ito. Kakamatay ito.
Ayun. Sunod na trap mga kanter. Ah, pag malaki, hindi na natin papakawalan.
Ay, wala.
Wala nga. Wala tayong papakawalan.
Walang <laughs> Hindi man lang kumagat mga kanter. May butas dyan, oh.
May butas daw dito mga kanter.
Ay, nakawala ata.
Ay! Ay ano oh.
Ay, oo, nakawala mga kanter.
Sinira. Ang laki. Ang binutas.
Nakawala.
Napunit.
Pinunit yung trap. Good size na sana.
Sayang.
Nakawala pa.
Ayun. Sunod na trap mga kanter. May butas din daw to, sabi ni Kanter Raymond. Sana kumagat.
Ay, wala.
Wala.
Hindi lumabas.
Kumagat ang bungkang tapos kaligmata.
Hindi lumabas mga kanter.
Sayang. Hmm. Adik pala.
Wala.
Wala. Sunod na trap mga kanter.
Buklo na naman. <laughs>
Wala na naman.
Buklo na naman. Bungkang.
Bungkang lang mga kanter.
Punta na tayo sa susunod na trap. Ayun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap. Yun, meron.
Dami.
<laughs> Bungkang.
Dami.
Dami oh.
Wala na. <laughs> Na-finish na. <laughs> Na-finish na mga kanter.
Dito na tayo. <laughs>
<laughs> Bungkang mga kanter.
Kitang-kita na daw yung bungkang mga kanter.
Oh.
Bungkang talaga mga kanter oh.
<laughs> Kitang kita.
Ayos.
Ito.
Yun mga kanter. Dito na tayo sa susunod na trap. Wala pa tayong alimango.
Malas talaga. Eh, meron.
Meron mga kanter oh.
Meron sana.
Oh, maliit.
Meron sana. Kaso maliit masyado.
Maliit. Maliit masyado mga kanter.
Mga dalawang buwan pa. <laughs> Pakawalan ulit natin.
Pangatlo na sana tong alimango natin mga kanter.
Kaso maliit. Hindi pa pwede.
Kaso maliliit.
Para makalaki pa naman.
Hmm. Sayang.
Ito kukunin natin.
Hmm.
Pang-ulam.
Pang-ulam.
Ito, papakawalan natin to.
Kala ko pang-ulam pa.
Ah, makamadids ka niyan.
<laughs>
<laughs> Hindi ka abutan ng Pasko.
Ayun. Punta na tayo sa susunod na trap. Ayun. Dito na tayo. Dito na tayo magpapandaw.
Kitang kita na naman.
Ang kita ang kabuhayan showcase.
Oh, wala.
Wala mga kanter.
Tabuklo.
Panibagong wala naman.
<laughs> Inala, oh.
Ay.
Ulam.
Ulam.
Puro pang ulam, walang pambigas.
So yun mga kanter. Sunod na trap.
Oh.
Uy! Maliit na naman. <laughs>
Sanggol na naman mga kanter. Kasing laki ng bungkang. Ayun oh.
Panibagong pagkakawala.
Walang sipit sa kabila.
<laughs>
Papakawalan naman natin.
Ito yung pinakawalan ko dati dito.
Hmm. Kumagat ulit.
Kumagat ulit. Hindi natuto.
Hindi sinama yung magulang.
<laughs> Ulila na ata.
Sayang. Hmm.
Labas na. Labas na. Dito. Oh. Ayaw. Hmm, putol na naman.
Naputol naman yung...
Nabawasan ulit. Bawat kawala.
Ayan. Punta na tayo sa susunod na trap.
Puro pakawala ang huli natin.
Oo. Susunod na trap mga kanter. Ayun.
Ano sa ibabaw makantay. Parang nakaisa na rin tayo.
Meron oh.
Parang nakaisa. Yan o, tingnan nyo.
Ayun, nasa ibabaw ng mga kanter oh. Kaso wala yang kasama.
Ay, meron.
Meron, may kasama.
May kasama makanter.
Ayun oh.
Yun o, good size na.
Nasa ibabaw na. Oh.
Uy! May kasama sana. Meron kasama. Oh, dalawa.
Dalawa nga mga kanter oh.
Uy, nakadali rin. Katsamba tayo.
Oh, baka magkagatan.
Katsamba ng dalawa. Nadali.
Good size na.
Kala namin buklo. Puro pakawala. Apat pag apat ng pinakawala namin makanter.
Apat. Up. Yun. Thank you Lord. Kadali. Dalawa.
Kadali rin dalawa. Kala namin buklo. <laughs> Buti di kumagat.
Katsamba tayo mga kanter.
Ayan o.
Dalawa.
Parehas lalaki.
Yun oh, mga good size na mga kanter oh.
Ito rin.
Lalo na to. Good na good.
Dami.
So yun mga kanter. Sunod na trap. Bali, dalawa na lang papandawin natin mga kanter.
Ay, madumi.
Dumi.
Madumi.
Wala. Bungkang lang mga kanter.
Bungkang.
Iyon. Last na trap na lang mga kanter ang papandawin natin. Dito na tayo sa susunod na trap. Last na trap na ito mga kanter.
Yun o, nakaibabaw.
Kaligmata. Grabe. Bungkang kaligmata. Ay. Wala.
Wala.
Wasak-wasak yung bungkang. Kinain yung isang bungkang.
Wasak.
Hmm. Wasak.
So yun mga kanter. Wala na tayong papandawin. Tapos na tayo.
Na-finish na mga kanter.
Finish na. So yun mga kanter, bali tapos na kami magpandaw ng ating mga trap. So dalawa lang huli natin.
Dalawa lang.
Ayan o.
Puro pakawala yung huli natin mga kanter.
May apat tayong pinakawalan. Ayun. Maraming salamat sa Panginoon at may biyaya pa rin tayong natanggap sa galing sa Kanya.
Kahit pa
So yun.
kahit pa paano meron.
Oo.
Kahit dalawa lang.
Ayos na rin yan mga kanter. At yun, sa mga solid supporters natin dyan, sa mga silent viewers at sa laging nanonood ng mga video natin, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan i-like and i-share mga kanter. At, at ipindot na rin po ang subscribe para lagi po kayong updated sa mga video na aming, na aming ina-upload mga kanter. So ayun mga kanter, ingat po kayo lagi.